Hello guys! Welcome po sa ating karinderya. Ito, bibida ko na yung aking mga luto. Mga lutong Kapampangan. Tara, pasyalan niyo po ako dito at lasahan ang sarap ng authentic lutong Kapampangan ni Don Pulubi TV dito sa My Enteng Karinderya. Located at Espino Street, Poblacion. Eh, yun na nga. Meron tayong kare-kare, paksiw na lechon, paksiw na bangus, turon, Shanghai, baboy, pork Shanghai, pork broccoli, bistek, bistek Tagalog, pakbet, chopsuey, toge, ampalaya, sinigang, sinampalukang manok, chicken fillet, fish fillet, adobo, menudo, adobong manok, adobong pusit, at ano-ano pa. Marami, marami. Tara, punta po kayo dito at tikman ang authentic lutong Kapampangan sa murang-murang halaga. Puro legit na bago to. Tara na. At ang kanin po natin is hindi po nagbago ang presyo. 10 pesos pa rin kahit tumataas at pataas at pataas ng pataas ang presyo ng bilihin at ng bigas. Isa na lang ang bumababa. Ano ba ang bumababa? Alam nyo na yon. Siyempre, pag galing ka sa taas ng third floor nyo at bababa ka, ikaw ah, iba ang iniisip mo ha. Ayun nga na nga. Punta na kayo dito at iniintay ko kayo. Ber, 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 bilisan nyo. Ayan na, paubos na. At merong libreng take out at libreng free taste to pag nabayaran nyo na. Legit yon, sigurado yon at may libreng sabaw. Saan ka pa? Tara na!